Bago magsimula ang lahat, kailangan mong malaman na ang kwentong ito ay hindi para sa mahihina ang loob. Kapag nalaman mo ang buong nangyari, maaaring hindi ka na makaramdam ng kapanatagan at baka mapansin mong may nakatingin sa'yo mula sa dilim. Ito ay totoong karanasan ng isang taong minsang naging ordinaryo ang buhay hanggang sa dumating ang gabing iyon. Isang gabi na binasag ng mga tunog na hindi maipaliwanag, mga aninong hindi dapat gumagalaw, at malamig na hanging tila may dalang bulong mula sa ibang mundo. Kung sa tingin mo ay ligtas ka ngayon, mag-isip ka muli. May mga nilalang na hindi mo nakikita, pero sila ay matagal nang nakamasid. Kung handa ka nang sumilip sa dilim, siguraduhin mong nakasubscribe ka sa ating channel. Nakasara ang pinto, patayin ang ilaw, at manatiling gising dahil hindi lang sila ang may ganitong karanasan. Ako si Maricel, 29 na taong gulang at lumaki sa isang maliit na baryo sa Quezon. Tahimik ang buhay namin dito noon, halos magkakakilala lahat. At kahit gabi ay wala kang maririnig, kundi huni ng kuliglig at hampas ng hangin sa mga puno. Pero ang ikukwento ko ngayon ay isang pangyayaring binura ang lahat ng katahimikang iyon, isang gabing hindi ko malilimutan habang buhay. Nagsimula ang lahat isang madaling araw bandang 2:00 habang natutulog ako sa kwarto ko sa lumang bahay namin. Ang bahay ay gawa pa sa kahoy na minana pa ng mga magulang ko sa lolo't lola ko. May malalaking bintana sa magkabilang gilid at sa tuwing malakas ang hangin maririnig mo ang pag-uga ng mga ito. Sanay na ako sa ganoong ingay kaya hindi ko iyon pinapansin. Pero gabing iyon, kakaiba ang pakiramdam ko. Parang ang bigat ng hangin sa loob ng kwarto, ramdam ko ang malamig na simoy na parang galing sa basang lupa. Nanlalamig ang balat ko kahit nakabalot ako sa kumot. Idinilat ko ang mga mata ko at napansin kong bukas ng kaunti ang kurtina. Mula roon, may liwanag ng buwan na tumatama sa sahig, pero sa gitna ng liwanag ay may aninong hindi ko maipaliwanag. Hindi siya gumagalaw, pero malinaw na hindi iyon gawa ng mga puno sa labas. Napaupo ako sa kama, pilit tinitigan ang anino. Unti-unti napansin ko na parang humahaba ito, dahan-dahang lumalapit sa may bintana. Kinabahan ako at kinuha ang rosaryo sa ilalim ng unan. Pagkabulong ko ng panalangin, biglang nawala ang anino. Parang naglaho lang. Inisip kong baka guni-guni ko lang yon dahil antok pa ako. Akala ko tapos na, pero ilang minuto lang ang lumipas. Nakarinig ako ng yapak mula sa labas ng bahay. Mabibigat at mabagal ang hakbang, at sa bawat hakbang ay parabang mas lumalapit ito sa dingding kung saan nakasandal ang kama ko.
Huminto iyon sa mismong tapat ng bintana ko. Nanatili akong nakatitig sa kurtina at doon ko napansin may mahahabang daliri na unti-unting humawak sa gilid ng bintana. Maputla ang balat at tila basa, parang galing sa ilog o kumunoy. Napakagat ako sa labi para hindi mapasigaw. Wala akong lakas para tumakbo at pakiramdam ko kung gagalaw ako ay mas mapapansin niya ako. Ilang segundo lang iyon, pero para sa akin ay napakatagal. Pagkatapos, dahan-dahan nitong binitiwan ang bintana at nawala ang presensya. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na naging pareho ang pakiramdam ko sa bahay. Kahit sa umaga, ramdam ko pa rin ang malamig na hangin sa loob ng kwarto at ang kakaibang katahimikan sa paligid. Alam ko sa sarili ko, hindi iyon tao. At pakiramdam ko, babalik pa siya. Pagkatapos ng gabing iyon, halos hindi na ako nakatulog. Kahit araw, para bang may malamig na presensya na sumusunod sa akin sa bawat sulok ng bahay. Pilit ko itong itinatanggi sa sarili ko, iniisip na baka masyado lang akong kinakabahan. Pero ang katawan ko, alam kong may mali. Isang hapon, nag-iisa ako sa bahay. Ang mga magulang ko ay pumunta sa bayan para bumili ng mga gamit at hindi sila agad makakauwi. Nasa kusina ako noon, nagbubuhos ng mainit na tubig sa tasa ng kape nang maramdaman kong parang may nakatayo sa likuran ko. Walang tunog ng yabag, pero ramdam mo sa balat mo kapag may taong nakamasid sa'yo. Mabigat, nakakakilabot, at para bang hinihigop ang init mula sa katawan mo. Dahan-dahan akong lumingon pero wala akong nakita. Nang humarap ako ulit, nanlaki ang mga mata ko. Sa ibabaw ng mesa, may maliit na patak ng tubig na tumutulo mula sa wala. Hindi ko maipaliwanag kung saan iyon galing dahil tuyo naman ang kisame. Habang tinititigan ko iyon, mas dumadami ang patak hanggang sa bumuo ito ng isang maliit na lawang malinaw na malamig. Sa gitna ng tubig, may tila bakas ng kamay na unti-unting lumitaw, maputla at mahaba ang mga daliri. Parang nanigas ang katawan ko, hindi ako makagalaw. Unti-unting lumabo ang paligid ko at tanging malinaw sa paningin ko ay ang bakas ng kamay na iyon na dahan-dahang lumalabo at naglalaho sa tubig. Nang mawala ito, para bang biglang bumalik ang hangin sa baga ko. Napaupo ako at hinawakan ang dibdib ko dahil sa bilis ng tibok ng puso ko. Kinagabihan, dumating ang mga magulang ko at hindi ko na sinabi ang nangyari. Alam kong hindi sila maniniwala o baka akalain nilang nai-stress lang ako. Pero mali ang naging desisyon kong iyon dahil mas lumala pa ang lahat. 3:00 ng madaling araw, nagising ako sa kakaibang tunog parang basang paa na dumadaan sa pasilyo.
Mabagal pero malinaw. Hindi ko alam kung bakit, pero parang tumigil ang lahat ng ibang tunog sa paligid, tanging iyon lang ang naririnig ko. Nang marating ng tunog ang harap ng pintuan ng kwarto ko, huminto ito. Tinitigan ko ang pintuan, umaasa na hindi ito gagalaw, pero dahan-dahan itong bumukas. Sa liwanag ng buwan na pumapasok mula sa bintana, nakita ko ang isang hugis ng tao. Payat, baluktot ang katawan, at ang balat ay kulay abo na parang nababad sa tubig ng matagal. Hindi ko makita ang mukha dahil natatakpan ito ng mahabang buhok. Ngunit ramdam ko ang mga mata niya na nakatutok sa akin. Hindi siya gumalaw, nakatayo lang siya sa pintuan, pero sa bawat segundo na lumilipas, parang mas lumalapit ang presensya niya. Para akong pinipigilan ng sarili kong katawan para huwag sumigaw. Ngunit sa loob-loob ko, alam kong kapag sumigaw ako, baka tuluyang pumasok siya. Kaya nanatili lang akong nakatitig, at siya rin nakatitig sa akin. Hanggang sa unti-unti siyang umurong at nawala sa dilim ng pasilyo. Ngunit bago tuluyang magsara ang pintuan, narinig ko ang mababang bulong na nagpatindig sa lahat ng balahibo ko, na para bang sinasabi niyang, hindi pa tapos ito. Kinabukasan akala ko ay tapos na ang lahat. Pilit kong inaliw ang sarili ko, tumulong sa gawaing bahay, at iniwasan na lang isipin ang nangyari. Pero bago magtanghali, napansin kong tahimik ang paligid, mas tahimik kaysa karaniwan. Wala man lang huni ng ibon kahit aso sa kapitbahay ay hindi tumatahol. Parang nakabibinging katahimikan na pilit pinaparamdam sa akin na may mali. Habang naghuhugas ako ng pinggan, dumungaw sa bintana si nanay. Galing siya sa likod bahay at may dala siyang mga gulay. Pero agad akong natigilan nang makita ko ang mukha niya. Maputla siya at parang nanginginig ang mga kamay habang inilalapag ang mga dala niya sa mesa. Tinanong ko kung ayos lang siya at sagot niya, may nakita raw siyang babae sa may dulo ng bakuran, nakatayo lang at nakatingin sa kanya. Ayon kay nanay, nakasuot daw ito ng puting bestida na puno ng mantsa. At basa ang buong katawan na parang bagong ahon mula sa ilog. Nang tawagin niya, hindi ito gumalaw, pero nang iglap na kumurap siya, bigla raw nawala ang babae. Pilit niyang pinapaniwala ang sarili na baka kapitbahay lang iyon. Ngunit alam ko sa boses niya na hindi siya sigurado. Kinagabihan lahat kami ay maagang natulog. Pero madaling araw nagising ako sa marahang kaluskos mula sa sala. Bumangon ako at dahan-dahang lumabas ng kwarto. Sa gilid ng dingding, sumilip ako at nakita ko si tatay, nakaupo sa upuan, nakaharap sa bukas na pinto ng bahay. Nakatulala siya sa labas, hindi kumukurap at parabang wala sa sarili. Lumapit ako at tinanong siya kung anong ginagawa niya, ngunit hindi siya sumagot. Nang hawakan ko ang balikat niya, bigla siyang napalingon sa akin at nanlaki ang mga mata ko. Ang mga mata niya ay parang wala ng puti, puro itim lang, at ang labi niya ay gumagalaw na parang may inuusal na hindi ko maintindihan.
Parang lumang wika na malamig at mabigat pakinggan. Sinubukan ko siyang igisingin, nanginginig ang kamay ko habang tinatapik siya. Hanggang sa bigla siyang napahinto at bumalik sa normal. Tiningnan niya ako na parang nagtataka kung bakit ako nandoon at wala siyang maalala sa ginawa niya. Simula noon, nagsimulang magbago ang lahat sa bahay. Laging malamig kahit tirik ang araw. May mga basang bakas ng paa sa sahig kahit walang umuulan at madalas naming naaamoy ang mabahong halimuyak ng nabubulok na damo at putik. Alam kong hindi na ito basta pagpaparamdam lang. Unti-unti nang pumapasok sa buhay namin ang nilalang na iyon at ngayon, hindi lang ako ang nakakaranas nito. Pakiramdam ko ay sinusubukan niyang kunin ang isa sa amin. Lumipas ang ilang araw na halos walang pahinga ang isip at katawan ko. Hindi ako makatulog ng maayos dahil sa kaba na baka muling lumitaw ang nilalang na iyon. Sa tuwing pipikit ako, iniisip ko kung anong gagawin ko kapag humarap siya ulit sa akin o kung sakaling magising ako na nasa tabi ko na siya. Isang gabi, habang mahimbing ang tulog ng mga magulang ko, nagising ako sa malamig na simoy ng hangin sa loob ng kwarto. Pero nang idilat ko ang mga mata ko, nakita ko na sarado naman ang bintana. Tumayo ako para tingnan kung may siwang, ngunit wala akong nakita. Sa paglingon ko pabalik sa kama, bigla kong napansin na basa ang sahig. May mga bakas ng paa na papalapit sa kama ko. Malinaw ang hugis nito, mahahaba ang mga daliri, at ang balat ay parang manipis na nababakbak. Dahan-dahan akong umatras, pilit hindi pinapansin ang kabog ng dibdib ko. Ngunit bago ako makalabas ng kwarto, may narinig akong marahang paghinga mula sa may ulunan ng kama. Nang sumilip ako, halos mamilipit sa takot ang katawan ko. Nandoon siya, nakadapa sa kama, nakatalikod sa akin, ngunit ang ulo ay nakapaling paharap, nakangiti ng matalim na tila hindi tao. Ang mata niya ay kulay putik at may dumadaloy na tubig mula sa gilid nito. Hindi ko alam kung saan ko hinugot ang lakas, pero bigla akong tumakbo palabas at napadiretso sa kwarto ng mga magulang ko. Ginising ko sila at sa halip na magalit, kita ko rin ang takot sa mukha nila. Sinamahan nila akong bumalik sa kwarto, ngunit nang buksan namin ang ilaw, wala na ang nilalang. Tanging basang bakas ng paa na nagtatapos sa gitna ng sahig ang naiwan. Kinabukasan, dinala kami ni tatay sa isang matandang albularyo sa kabilang baryo. Habang ikinukwento namin ang nangyayari, parang hindi na siya nagulat. Sabi niya, matagal nang may kwento tungkol sa isang babaeng nalunod sa ilog malapit sa baryo. Hindi raw ito matahimik dahil hindi natagpuan ang katawan niya at pinaniniwalaang hinahanap niya ang kapalit sa kanyang kalagayan.
Madalas daw nitong puntiryahin ang mga taong malapit sa ilog o sa mga bahay na dati niyang dinadaanan. Binigyan kami ng albularyo ng mga dahon at langis na ipapahid sa paligid ng bahay. Pero sa totoo lang, alam kong hindi ito sapat. Kinagabihan, kahit may mga dasal at halamang nakapaligid sa bahay, ramdam ko pa rin ang presensya niya. Mas mabigat, mas malapit, at mas malinaw na ang pakay niya. Hindi ko alam kung kaya pa naming makaligtas kapag bumalik siya. Hindi ko malilimutan ang gabing yon. Ang gabi na sinimulan ng takot na hindi na maibabalik pa sa dati ang buhay namin. Nang hapon ay tahimik ang buong bahay, halos wala akong naririnig, kundi ang hanging umiihip sa mga dahon ng punong kahoy sa labas. Naglalakad ako palabas ng bahay, nagmamasid sa paligid, nang bigla akong mapatingin sa bintana ng kusina. Doon ko nakita ang aninong nakatayo ang babae mula sa mga kwento ng albularyo. Hindi siya gumagalaw, nakatingin lang sa akin gamit ang mga mata na parang walang kaluluwa. Ang kanyang mahabang buhok ay basa at nakadikit sa mukha. Ang puting bestidang sinusuot niya ay parang natuyo sa putik at dugo. Ramdam ko ang malamig na simoy na bumalot sa paligid niya at kahit malayo siya, parang lumalapit ang kanyang presensya. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at napasigaw ako. Ngunit sa halip na umatras, dahan-dahan siyang lumapit sa akin. Sa bawat hakbang niya, parang nanlalagnat ang paligid, nababasa ang sahig ng malamig na pawis at ang mga alon ng hangin ay nagdadala ng mga bulong na hindi ko maintindihan. Tumakbo ako papasok ng bahay. Ngunit bago ako makapasok, naramdaman kong may humawak sa aking braso. Nang lingunin ko, wala na siyang naroon, pero ang haplos na iyon ay parang apoy na naglalagablab sa balat ko. Kinagabi, sa gitna ng dilim, naramdaman kong may humalik sa leeg ko. Mabilis kong ikiniling ang ulo ko, ngunit wala naman. Hindi ako makatulog ng mahimbing habang naririnig ko ang mga boses na bumubulong sa paligid ng bahay, tinatawagan ang pangalan ko sa isang paraan na napakadilim at napakasakit pakinggan. Isang gabi nagising si tatay sa malakas na sigaw ni nanay. Nagmadaling pumunta sa kwarto nila at doon nakita nila si nanay na halos magwala, nakatitig sa isang sulok habang nanginginig. Hindi niya makita ang anyo, pero ramdam niya ang malamig na kamay na humahaplos sa kanyang balikat at ang mga matang nanonood mula sa dilim. Nang gabing iyon, sumumpa si tatay na hindi na siya magpapabaya pa. Nagdala siya ng mga kandila, krus at mga dasal, at buong gabi silang nagbantay ni nanay, sabay sa panalangin na sana ay mawala na ang sumpang bumabalot sa kanila. Ngunit kahit anong gawin nila, ramdam pa rin namin ang presensya na hindi nawawala. Parang nakatambay sa bawat sulok ng bahay, palaging naghihintay, palaging nakamasid. Hindi ko na alam kung hanggang kailan kami makakatagal sa ilalim ng kanyang anino.
Isang gabi, hindi ko na matiis ang bigat ng takot na bumabalot sa akin at sa bahay namin. Buong araw na akong kinakabahan, ramdam ko ang malamig na hangin na pumasok kahit nakasara ang mga bintana at pinto. Muli, tumigil ang lahat ng tunog sa paligid. Wala nang huni ng kuliglig, ni hangin sa mga dahon, para bang nakahanda ang dilim na sumalubong sa akin. Nang pumasok ako sa kwarto, naramdaman kong may nakatayo sa tabi ng kama ko. Hindi ko inangat ang mga mata ko agad dahil natatakot akong makita ang nilalang na iyon. Ngunit pakiramdam ko ay tumingin ito sa akin, pinagmamasdan habang ako ay nangangatog sa takot. Dahan-dahang binuklat ko ang mga mata at nakita ko ang isang babae na may mahabang buhok na basa. Ang puting bestida niya ay tila nabahiran ng putik at dugo. Ang balat niya ay kulay abo na parang nilamon ng kadiliman. Ang mga mata niya ay walang buhay, walang kislap, nakatutok lang sa akin na parang gusto akong kunin. Gusto niyang sirain ang natitirang bahagi ng aking katahimikan. Hindi siya gumalaw, ngunit pakiramdam ko ay unti-unti siyang lumalapit hanggang sa ramdam ko na parang nilalapat niya ang malamig na kamay niya sa aking pisngi. Nang hindi ko na matiis ang lamig, humarap ako sa kanya, humarap sa dilim ng kanyang mukha, at ang kanyang bibig ay dahan-dahang ngumiti ng mapanganib, ng isang ngiting walang kaluluwa. Hindi ko na naalala kung paano ako nakalabas ng kwarto. Tumakbo ako palabas ng bahay, walang takot sa dilim, gusto ko lang makalayo sa anino ng nilalang na iyon. Ngunit sa likod ko, narinig ko ang mabigat na hakbang, naramdaman ko ang malamig na hangin na bumubulong ng mga pangalan ng mga ninuno namin. Mga pangalan na hindi ko maintindihan pero parang sumisigaw sa akin ng babala. Sa labas ng bahay, nakita ko si tatay na naghahanda ng mga kandila at krus. May mga dasal na nilalagok sa hangin na tila nagsisilbing bakod sa aming bahay. Nilapitan ko siya, nanginginig pa rin ang mga kamay ko at sinabi ko ang nakita ko. Nanlaki ang mga mata niya at mabilis niyang pinilit na itaas ang antas ng kanyang panalangin. Pero kahit ganoon, nararamdaman ko pa rin ang nilalang na iyon na hindi sumusuko. Para bang bawat hakbang namin ng mga panalangin ay sinasalubong ng isang mas malamig na hangin, isang hangin na may dalang sumpa. Hanggang ngayon ang gabi ay nagdudulot ng takot at ang bawat anino ay nagiging kaaway namin. Habang lumalala ang mga nangyayari, nagdududa na ako kung kailan ba matatapos ang bangungot na ito. Ang presensya ng nilalang ay hindi na lang basta pakiramdam, kundi isang aktibong bahagi ng aming araw-araw na buhay. Isang gabi habang nasa kusina ako naglalaba, naramdaman ko ang malamig na hangin na dumaan sa likuran ko. Nang lumingon ako, nakita ko siyang nakatayo sa tabi ng bintana, nakatitig ng walang buhay na mga mata, nakasuot ng puting bestida na nagliliwanag sa dilim. Hindi siya gumalaw pero pakiramdam ko ay nakikilala niya ako at ito ang dahilan kaya siya narito. Hindi ko na kaya pang itago ang takot ko.
Hindi ko na kaya ang bawat gabi na ginugugol namin sa pag-aabang, sa pagdarasal, sa paghingi ng tulong. Sa bawat gabi, tumitindi ang mga pag-atake ng nilalang, mga malalakas na tunog, mga aninong kumikilos sa gilid ng mga silid, mga malalakas na hangin na nagsisilbing babala na darating ang dilim. Isang gabi habang nakahiga ako sa kama, biglang bumukas ang pinto ng kwarto. Sa liwanag ng buwan, nakita ko siyang nakatayo sa pintuan, nakatingin sa akin ng may ngiting nakakapangilabot. Unti-unti siyang lumapit at sa bawat hakbang, nararamdaman ko ang bigat ng hangin, ang lamig na parang yelo na dumadaan sa balat ko. Nang maabot niya ang tabi ko, hinawakan niya ang braso ko malamig at basa. Pakiramdam ko ay parang sinipsip niya ang lakas ko, ang init ng dugo ko. Nang pilitin kong umalis sa kama, parang may puwersa na pumipigil sa akin, parang ayaw niya akong pakawalan. Tumakas ako sa kwarto at tumakbo sa sala. Doon nakita ko ang mga magulang ko, nanginginig hawak ang mga krus at kandila. Nang makita nila ang takbo ko, tinanong nila kung anong nangyari, pero wala akong maisagot. Ang alam ko lang, kailangan naming humingi ng tulong bago pa lumala ang lahat. Minsan may pagkakataon na para bang lumalapit na ang dilim sa amin. Hindi na ito basta pakiramdam, kundi isang malapit ng katotohanan na hindi namin makakawala. Isang gabi habang nakahiga ako sa kwarto, bigla akong ginising ng malamig na hangin. Nang idilat ko ang mga mata ko, nakita ko ang anino ng babae na nakatayo sa dulo ng kwarto. Hindi siya gumalaw, pero ramdam ko ang malakas na presensya niya. Ang mga mata niya ay parang naglalagablab sa dilim, nananabik sa isang bagay na wala akong paraan para pigilan. Tumayo ako at nilapitan siya ng dahan-dahan, sinusubukang unawain kung ano ang gusto niyang sabihin. Pero bigla siyang nawala, at sa kanyang pagkawala, naramdaman ko ang isang matinding lamig na dumaan sa aking katawan na halos ikinawalang bahala ng aking puso. Kinabukasan, napansin ko na may mga maliliit na sugat sa aking braso, parang may kumagat o kumamot. Hindi ko maipaliwanag kung paano ito nangyari, pero alam kong hindi ito aksidente. Hindi lang ako ang naapektuhan. Si nanay ay nagsimulang magkaroon ng mga panaginip na puno ng takot at pag-iisa. Madalas siyang magising sa gabi, umiiyak at sinasabi na may mga nilalang na pumapalibot sa bahay namin, naghahanap ng kanilang biktima. Si tatay naman ay tila naging mas tahimik. Palagi siyang nagdarasal ng tahimik sa sulok ng sala at minsan ay nakikita namin siyang nakatitig sa mga anino na tila may nakikita siya na wala naman sa amin. Ang bahay na dati naming kanlungan ay naging kulungan, isang lugar na puno ng takot at pag-aalinlangan. Ang mga dingding ay tila may mga mata at ang bawat anino ay may mga lihim na nais ibunyag. Hindi ko alam kung hanggang kailan namin kakayanin ito. Ngunit ang alam ko, kailangan naming labanan ito bago tuluyang lamunin kami ng dilim.
Hindi ko inakala na unti-unti nang mabubunyag ang mga lihim na matagal nang nakatago sa aming baryo. Nang pumunta kami sa matandang albularyo, sinabi niya na ang nilalang na sumusunod sa amin ay hindi basta multo o espiritu lang. Isa itong sumpang matagal nang bumabalot sa aming lupa, isang sumpa na nagsimula pa noong unang panahon nang may isang babae na nalunod sa ilog at hindi natagpuan ang kanyang katawan. Sabi niya, ang babaeng iyon ay naging isang nilalang na naghahanap ng kapalit para makalaya sa kanyang paghihirap. At kung hindi siya bibigyan ng kaluluwa, magdadala siya ng sumpa sa mga susunod na maninirahan sa lupa kung saan siya namatay. Pagkatapos naming marinig iyon, naging mas matindi ang mga pangyayari. Isang gabi, habang nagdarasal kami ng pamilya, biglang bumaba ang temperatura ng bahay. Ramdam namin ang malakas na hangin na pumasok sa bintana kahit nakasarado ito. Nakita namin ang mga anino na gumagalaw sa mga sulok at sa gitna ng dilim lumitaw siya. Hindi na namin makita ang kanyang buong mukha, ngunit ramdam namin ang matinding puot at kalungkutan sa kanyang mga mata. Tumakbo si tatay upang ipagtanggol kami, ngunit hinawakan siya ng nilalang at dahan-dahang inilapit sa kanya ang mukha nito. Ang huling narinig namin ay ang sigaw ni tatay na unti-unting napalitan ng malamig na katahimikan. Nang bumalik ang liwanag, wala na si tatay. Wala siyang iniwan kundi isang bakas ng basa sa sahig at isang malamig na hangin na pumapalibot sa aming bahay. Hindi ko alam kung paano ko maisasalaysay ang mga sumunod na nangyari dahil parang nawalan na ako ng malay sa sarili ko. Ang bahay na dati ay kanlungan ay naging isang lugar ng walang katapusang takot at dilim. Pagkatapos mawala si tatay, tila bumagsak ang mundo namin. Nanatili kaming tatlo ni nanay at ng kapatid kong si Liza, ngunit hindi na kami naging pareho. Ang gabi ay puno ng sigaw ni tatay sa mga panaginip namin at ang mga bisita sa bahay ay dumarating na may pangamba sa kanilang mga mata. Tinatanong kung ligtas ba kami. Isang gabi, habang naglalakad ako sa pasilyo, naramdaman ko ang malamig na paghipo sa balikat ko. Nang lumingon ako, nakita ko siya, nakangiti ng mapanganib, nakasuot ng puting bestida na basang-basa sa dugo at putik. Ang mga mata niya ay itim, walang buhay, at sa kanyang mga labi ay narinig ko ang isang bulong na tila sumisira sa bawat himig ng puso ko. Sinubukan kong tumakbo ngunit parang nakabaon ang mga paa ko sa sahig. Ang mga kamay niya ay humawak sa akin, malamig at matalim, at naramdaman ko ang panghihina ng aking katawan. Sa huli, hindi ko na nakuha ang pagkakataong tumakbo o sumigaw. Ang huling alaala ko ay ang malamig niyang halik sa aking leeg at ang pagbagsak ng aking katawan sa sahig ng bahay na naging pugad ng kanyang sumpa. Hindi ko alam kung ano ang nangyari sa akin pagkatapos noon, ngunit ang huling nasabi ko ay huwag ninyong kalilimutan ang kwento namin. Huwag ninyo siyang hayaan na makuha ang susunod na kaluluwa.
Maraming salamat sa pagtangkilik at pakikinig sa kwento ng dilim na ito. Hindi basta-basta ang mga nilalang na sumanib sa buhay ni Maricel at ng kanyang pamilya. At kung minsan, ang pinakamalakas na laban ay yaong ipinagpapatuloy kahit sa kabila ng takot at panganib. Kung nais mong maramdaman ang tunay na kilabot at alamin pa ang mga kwentong puno ng misteryo at kababalaghan, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel. Manatiling gising, maging matapang, at tandaan, hindi tayo nag-iisa sa dilim. Hanggang sa muli, salamat sa inyong oras at mag-ingat kayo palagi.